Allegedly, her mother was recruited and brainwashed by members of KOJC that she never returned home to her children in Midsayap after being confined inside the KOJC compound. They were told that her
Kung sino ang lumapit sa kanya, basta tinulungan siya doon sa ano sa police station na.
So dinala siya sa police station. Nagpa-blatter siya. Anong sinabi niya doon at nung malaman mo, anong binanggit niya sa blatter? Bakit naging isang malaking issue ito ngayon na ginagamit ng mga pulis? Ano bang nabanggit niya sa blatter? Parang lumalabas tuloy na ito siya ay binigyan siya ng coach, kinoach siya, no? Tinuruan. Yun. Tinuruan siya nitong tao o sino man yung lumapit, dinala sa pulis at tinuruan siya ng mga dapat niyang sabihin para lumabas na parang ikaw ay nasa masamang kalagayan.
Opo, opo.
Yun ba ang pagkakuha namin?
Opo, sir, kasi po yung kagabi yung pag ano tinawag siya doon sa loob ng ano po ng room. Narinig ko lang na tinawag siya ni Sir Torre po. Tapos yun na, sinabi na sa akin ng taga CIDG na press daw yun, press conference. Pero yung anak ko, hindi niya alam din na yun pala na mangyari.
Hindi niya alam na iharap siya sa media at
Opo.